Hindi nga ako nakuha.
Oo, oh, tingnan mo lang. Tingnan mo.
Wala akong in-order.
Wala ka nang inuulit. Tingnan mo lang. Tingnan mo lang.
Gandang hapon po. Dito ho, ga nakatira si Nanay Yoli.
Oo.
Dito po. Ano nga pong pangalan ng asawa po ni Ma'am Yoli?
Ah, Timing.
Opo, si Sir Timing po.
Oo.
Ayun.
Bakit?
Eh, kasi po meron po kasi kayong ano, in-order po daw sa S M kahapon.
Oh.
Television. Ngayon po ay pinade-deliver po.
Wah, kala ko yung may kaso eh. Kaya ako yata. Kaya hindi ako na
Opo, nasan ga po yung asawa niyo po?
Yo, narin eh.
Nasaan po si Ma'am Yoli?
Narin eh. Ate Yuli daw, tawag. Hey! Nay, kayo magmerinda muna.
Are, are, antimeng, ineng, are, antimeng.
Sige po. Opo, si Sir Timing po.
Magmerinda muna kayo. Ay, magmerinda muna.
Nanay, magandang hapon po.
Kasi mga almusal.
Ay, ay, ano ma'am,
Ah, wala rin.
Bakit?
nag-order ka daw kayo ma'am kasi sa ano, sa S M po ng television kahapon. Eh, ngayon po pinade-deliver.
Ay, hindi ako na-order. Ako hindi marunong mag-order.
Patay kayo niya.
Ako daw.
Yes po.
Sino may sabi?
Po?
Sino may sabi?
Hindi kasi kami ma'am ay tagapag-deliver lang. Ano po, eh yun daw pong television sa S M ninyo po binili kahapon.
Oh. Ay, baka hindi dito. Kanino ibang pangalan?
Hindi po eh, dito po eh.
Ay, sige. Hindi ako na-order. At kami may T V rin eh. Ano ko pa makakabalik yan?
Ah, ah, meron na po kayong T V dyan.
Meron na ako, tingnan mo.
Opo. Eh pero ma'am, may cellphone po kayo.
Huwag kang galit. Hindi nagagalit yata.
Oh.
Aba, hindi ako na pangako. Wala order.
Ay, ay, yung mahinahon, huwag yung, ay, nakakahiya.
Ay, siya, hindi, hindi ako na-order. Ay, hindi. Bahala ka ng paliwanag doon sa nakakaano doon at hindi ko yun naiintindihan. Hindi ako marunong umorder na. Mga apo ko nga ang pina-order kung kung anong gusto ko.
Ah, ay siya baka naman ho na order ho ng inyong apo. Baka sila ho ang nagpunta tapos ang ipinangalan ay kayo.
Ay, uwang ko.
Ay, nasaan ga ho ang mga apong iyan, ma'am? Sino po ang inyong apo nga mahilig po nga
Nabudol kami daw.
Aba, mga apo ko din eh, mga dalaga na eh.
magpipindot po sa inyong cellphone?
Ikaw, lumabas na nga kayo yung mga apo ko. Ikaw, yan, yan, yan. Ikaw, saka yung aking apong maliit, eh, magaling din umorder.
Ay, ay siya ma'am, baka kayo na i-order ng television.
Saka hindi naman. Naku, ining, hindi, ining, hindi, ining.
Huwag kang galit.
Hindi, ining, hindi ako nagagalit. Ay, nabigla ako.
Ay, kala ko ng boses mo.
Nabigla ako. Siyempre, hindi ako galit, nabigla ako.
Ay, hindi ka na napapahiya ko.
Hindi naman ako magkakaroon.
Sige. Ah, ay siya, ganito na lang ang nanay. Ay, wag.
Hindi ako nautang.
Ah, hindi ho kayo nautang. Ay, hindi, wala din naman ako nanay sinabing kayo'y umutang.
Wala naman ako.
Ari ho ay bayad na.
Ay, hindi ba pagka ikaw yung order? Pag ikaw yung order, ikaw hindi kayo. Wala naman akong i-order.
Ay siya, tatay, samahan niyo naman muna ako din si Si ma'am.
Ah,
Abay, kahit hindi.
Dini po.
Kahit na ba hindi kumuha, may nadating sa aking bigay ng aking manugang. Yan.
Ah, opo.
Yan.
Ay, di ganito na lang, ma'am, ano, since kami po ay
Ya, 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 ya.
Ako nangangatal. Eh, ako nangangatal.
tagapag-deliver niyo.
Sadya ako eh. No, ako ay nahiya sa mga anak ko naghahanap buhay.
Hindi.
Kaya mo, kaya mo kita mabinanggot kita dalawa.
Ay, hindi. Sabi ko, hindi ah.
Hindi, ganito na lang, nanay.
Ayoko. Ala, hindi. Hindi ako na, hindi ako kanukuha yan. Dahil hindi ko,
Tatay, samahan niyo na lang po dun sa sasakyan.
Oy.
Ay ating pong patitingnan.
Ah, ah, ta, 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 ta.
Ano po?
Hindi, hindi, hindi masama.
hindi ako nakuha.
Hindi, hindi mas kalaan na tingnan mo
Ayaw
Oh,
lang.
kumuha.
titingnan po natin, nanay.
Tingnan mo lang. Tingnan mo.
Hindi nga ako nakuha.
Tingnan, oo, oh, tingnan mo lang. Tingnan mo.
Wala akong in-order.
Wala ka nang inuulit. Tingnan mo lang. Tingnan mo lang.
Hindi nga.
Yan! Ang order mo!
Wala.
Yan! Ang order mo!
Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito,
Oo, may mga pera pa.
Ayan, so uh, Nanay Yoli and uh, Tatay Timeng, at dahil anniversary niyo po ngayon, iyan po talaga ang hatid namin sa inyo. Sorpresa po mula po sa mga mahal niyo sa buhay. And later on po, meron po akong babasahin message. Pero by the way po, ito po nga balloons para po sa inyo.
hanggang sa
Ayan.
nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya
Ayan, Sir Timeng, ito po ang Leo Flowers para po sa inyo.
kung maputi
Wah, nagkamidal din ako. <laughs>
buhok ko?
Ayan, Nanay Yoli, dito po kayo, ma'am.
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin.
Ayan. At dahil anniversary niyo po, inyo pong tanggapin ang uh, worth of five thousand pesos.
Sabay tayo mangarap,
Ayan, Nanay Yoli.
ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm, ipapaalala
Ayan. So dahil kayo po ay nakatanggap po ng uh, surprise ngayon, meron po akong babasahin pong message para po sa inyo.
ko na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo.
Uh, Nanay Yoli and uh, Tatay Timeng, babasahin ko lang po yung uh, mensahe po para po sa inyo. Inay, Ama, happy happy fifty-fourth wedding anniversary. Pagpasensyahan niyo na ho ang nakayanan ko. Sana ay napasaya ko kayo. Inay at Ama, alam kong hindi kayo perpektong magulang. Pasensya na kayo kung naging matigas ang ulo ko. At alam naman naming mali yun, pero tulad nyo rin, hindi rin kami perpektong mga anak. Inay at Ama, matanda na kayo kaya huwag matigas ang inyong ulo ha. Iwasan ang mga bawal para hindi kayo magkasakit. Malayo man ako, gusto kong iparamdam sa inyo na mahal na mahal ko kayo. Mahal namin kayong magkakapatid, kahit sobrang liligalig ninyo. Lagi kong iniisip na kaya ako nandito ay para sa inyo at para sa anak ko. Palagi kayong mag-iingat at lagi kayong kasama sa mga dasal ko. Muli, sana ay natuwa kayo sa sorpresa ko. Babawi ako next year, baka mapera na ako. Muli, happy happy anniversary sa inyo, inay at ama. Nagmamahal ang inyong anak na si Ining. Ayan. So, uh, Ma'am Yoli, tatanungin lang po namin kayo, sino po ba ang uh, inyong anak na si Ining?
Sige po.
Ayan. Si Ma'am Jessa po talaga ang nagpahatid po ng sorpresa ngayon pong uh, fifty-fourth wedding anniversary po ninyo. So, anyway po, dahil kayo po talaga ay na-surprise nga, ano po ba ang uh, gusto niyo pong sabihin sa kanya dahil hindi niyo po siya nakakasama dahil siya po ay nasa ibang bansa, para nga daw po, kayo po ay mabigyan po ng uh, magandang buhay para matulungan po kayo, kasama na rin po ang kanyang mga anak.
Ang masasabi ko lang, kanya mag-iingat siya doon. Ako natutuwa at natupad na rin ang kanyang kagustuhan. Salamat, Inay. Maraming salamat sa iyo. Mag-iingat ka palagi diyan. Mahal na mahal ka namin ng iyong ama, ng mga kapatid mo. At ang hiling ko sa iyo, huwag mong kalilimutan ang iyong anak. Salamat, salamat sa iyo ng marami.
Ayan. Tatay, alam namin ang inyo pong uh, luhang iyan ay uh, luha po ng inyong kaligayahan. Ngayon pong anniversary po ng inyo pong partner si, na si Ma'am Yoli. Tatay, ano po ba ang gusto niyo pong sabihin para po kay Ma'am Jessa?
Wala nang masasabi pa eh. <laughs> Basta, maraming salamat talaga sa iyo. Wala pala.
Ayan. So, uh, Nanay Yoli and Tatay Timing, dahil nga po kayo po ay na-surprise ngayon at pinadalhan po kayo ni Ma'am Jessa, ay uh, iyan po talaga ay handog niya para po sa inyo kahit wala nga po siya, ay gumawa po siya ng paraan para kayo po ay mahatidan ng ganitong sorpresa kahit siya po ay nasa sa ibang bansa. Ayan. So, kaya naman po, Nanay and Tatay, once again, happy, happy anniversary po!
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo mabago.
Ayan. So, dahil na fifty-fourth wedding anniversary niyo po, kami po ay magpapakilala para po sa inyo. Kami po ang uh, Rain Surprise Delivery all the way from Barangay Calicanto, San Juan, Batangas. And binabati po namin kayo ng happy, happy anniversary po. At ako nga po may narinig dito, isang kiss daw po at yun po'y kasiyahan na ng inyong mga apo. Okay, tatay, kiss niyo na po si nanay. Ayan. Ayan. Happy, happy anniversary po.
Ako pa kaya'y ibigin mo kung maputi na ang buhok ko? Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.